Sa atin namang balitang lokal, suspensyon ng PUV modernization nararapat dahil sa korupsyon. Modernized jeepney kayang ipagawa ng hindi gumagastos ng milyones. Ayon yan kay Mar Valbuena ng Manibela. Sang-ayon sa suspensyon ng PUV Modernization Program o PUVMP si Mar Valbuena, ang pangulo ng transport group na Manibela na tubong Guimba, Nueva Ecija, dahil sa umano'y korupsyon sa pagpapatupad nito, partikular sa pag-import ng gagamiting quote and quote modern jeepneys. Aniya, kung seryoso ang pamahalaan sa pagpapatupad nito, mas bibigyan nito ng prioridad ang kung ano ang mas nakakabuti sa local transport sector at hindi dapat animoy trial and error ang nangyayari. Ang presyo ng bawat unit ng modernized jeep ay nasa mahigit 2 milyong piso sa kasalukuyan, halos triple ng dating presyo nito. Binigay na halimbawa ni Valbuena ang rutang Cuyapo at Cabanatuan dito sa Nueva Ecija na may tatlong unit na tumatakbo. Isinubo raw ng mga operator nito ang kanilang prangkisa dahil hindi nila naiintindihan ang programa. Ang nais lamang nila ay maisalba ang kanilang hanap buhay. Ang pangako raw sa kanila, kapalit ng modernized jeep ay isusurrender ang ORCR, plaka at XLT o jeepney bilang subsidy. Ngunit ngayon ay halos wala raw natatanggap dahil ang kinikita sa pamamasada ng bagong jeep ay naihuhulog lamang sa monthly amortization nito at minsan ay abonado pa dahil sa iba pang mga gastusin. Saad ni Valbuena, naniniwala sila sa layunin ng naturang programa na mapabuti at maging ligtas ang transportasyon sa bansa at maging environment-friendly ito. Ngunit aniya, para maisakatuparan ito, hindi naman kinakailangan na magkooperatiba. Ang mga solo operator ay kakayanin na magpagawa ng modernized traditional jeepney sa murang halaga at siguradong matibay pa. Hindi na aniya gagastos ng milyones at hindi kailangang pagsamasamahin ang prangkisa, kundi kailangan lamang tiyakin na susunod lahat sa standard. Dagdag pa nito, dapat ang pinupondohan ang sinusuportahan ng gobyerno ay ang mga driver o operator na palitin na talaga ang sasakyan upang makasabay sa programa at huwag ipilit na pagastusin ng milyon-milyon para lang masabing modernized na ang transportasyon sa bansa. Sa datos ng Department of Transportation o DOTR, ayon sa LTFRB, as of January 5, nasa 73% na ang jeepneys ang consolidated para sa PUVMP sa bansa. Ang mga ruta na 60% pababa ang konsolidasyon ay mayroon hanggang Enero at 31 ngayong taon para bumiyahe sa ruta na ito.
Saad naman ni Mar, kung pagbabasihan ng totoong nangyayari, wala pang 10% ng bilang na ito ang kusang loob na sumailalim sa consolidation. Kalahati raw nito ay hindi naiintindihan kung ano ang mangyayari kung papasok sa konsolidasyon dahil hindi nga naipaliwanag ng mabuti. Dagdag pa nito, 30% rito ay natakot o tinakot sa deadlines na ibinibigay ng DOTR. Samantala, magkakaroon muli ng motu proprio investigation ang Komite ng Transportation sa Kamara sa Miyerkules, Enero 10, sa report na katiwalian umano sa implementasyon ng programa. Gayun din, inutos ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na pangalanan ang mga contractors na umano'y kikita ng bilyones sa pagsusupply ng quote-unquote minibuses o ituturing na modernized jeepney kapalit ng kasalukuyang pampasaherong jeep. Mas maganda ayon kay Pimentel na isuspinde na ang programa.
Nagpapasalamat po tayo na magkakaroon po ng motu proprio investigation sa House. At
Sa Kongreso, sa House.
Opo, dahil nga po dito sa allegation ng corruption and yung mga inaangkat po na mga modern na minibus, eh, sinasabi po nila na may malaki, halos triple, doble po ang patong nito sa original na presyo. Pero ganun pa man po, yung hinahabol natin dito, masuspend yung implementation ng PUVMP para pag-aralan pong muli, nakasama dapat yung mga stakeholders, yung mga drivers, operators, sa pagbalangkas po nito. At maisabatas ito na hindi po kailangan na department order lamang po ang nagpapatupad nito. At wala po tayong pagkakataon na maibigay yung ating panig para po makatulong din sana tayo sa ating mga local manufacturers, sa mga drivers, sa mga operator, sa mga mananakay. Kaya-kaya po namin magpagawa ng modernized traditional jeepney sa murang halaga na matibay, maganda, at safe, na hindi po kami gumagastos ng milyones.
Radyo Natin.